Ano eh. Yung isang grupo sila, tapos papasok sila sa isang yungib na mayroon silang pang-alay.
Oo.
Mayroon silang alay doon sa yungib pagkuha nila ng umo. Tapos, yung umo, nandoon sa mga gilid doon ng bato, nagpakadikit.
Kadikit. Kukunin na lang.
Nagpakadikit yung, oo, kukuhain na lang.
Pero hindi yung ba kukuha kung walang alay.
Walang alay kasi hindi yan pinakikita ng mga ano ron, kumbaga sa atin, mga engkanto. Hindi siya lilitaw kapag walang alay. Kaya lang sa kanila, wala silang natawag na black umo.
Baka mahulog ka. Baka
Hindi katulad dito sa atin.
Ito talaga, ito yung namumuong amethyst pa lang ito.
mabubog ka dyan eh.
Pag nag-clear yan, pag nag-clear pa yan siya dahil sa sobrang aabot pa ng ilang taon tol, citrin ang labas nito.
Citrin na. Ibig sabihin, parang transform siya, parang ganun.
Amethyst pa lang ito siya, namumuo pa lang siyang kalikasan.
Oo.
O, yung nakikita mo kanina yung may mga puti-puti pa,
Oo.
Naulan, maulan, maulan,
mawawala yun ng matagal pa bago ganito ng resulta nun.
maulan, maulan.
Ay.
Pag ganito na siya, naging kristal na siya, yan yung yan ganyan na, mawawala lahat yan. Citrin, puro na siya.
Citrin na. Puro na.
O, kristal na siya, hindi na siya ganitong uri.
Galing, ano?
O,
Ano tinatawag na crystallize na siya? Para sa ano na?
ang ano palang tawag niyan, yan ang tinatawag na amethyst.
Amethyst.
O, nag-umpisa pa lang.
Kumbaga sa ano, nag-umpisa pa lang yung kalikasan sa kanya.
Kung ano na yan siya, yung kasi lilinaw pa ito eh.
Hmm.
Pag linaw na niya yan, yun na yung kalalabasan niya, yung citrin. Kasi pag i-search mo ng citrin, ganyan pa, ganyan din ang kulay niya.
Citrin na.
Pero kasi mahilig talaga ako mag ano sa mga, kasi mahilig ako sa ganito eh.
Galing, ano? Mag-search sa mga ganyan, mga ganito, ano? Oo nga, mga dikulay ng mga bato mo eh.
Kaya alam ko yung paano namumuo. Maliban sa kristal na ano, yung crystallite na talaga siyang natural na kristal, pagkuha mo pa lang kristal na yan.
Hmm. Oh, galing, ano?
Labrador, ganyan na yan na kulay.
Oh. Ang galing.
Pero marami pang bato talagang magaganda, yung nga lang, yung mga ganito kasi tol, hindi yan tinatawag na yung magkano mong presyo. Hindi, kinikilo yan, by grams ang kuha niyan.
Ah, by grams.
O hindi yan siya kagaya ng bibili tayo sa Quiapo na yung ano.
Ah. Ah.
Ganyan yan, by grams yan.
Yung isa nito parang wala na. Dalawa to nakikita ko na magkaiba eh.
O wala na yun.
O, palitan ko na to. Swap na tayo. Ganito rin.
Ah, oo. Pampaano ko yan?
Ano?
Pang Pang decoration ko yan dyan.
Ah, pang decoration.
Gusto ko nga ikwintas yan, kaso nga lang, mayroon akong ganito eh.
Pero ah, yun pala sinasabi ko, ay no.
Ah, yan.
Oo, yan oh, yung kaparehas nito, ay no.
Oo. Pag naka-order ako ulit nito sa Thailand, ano ang kita nito?
Ah, ah, sige, sige.
Kasi ito wala, isa lang yan. Ruby kasi yan, ruby.
Kakaiba yun. Ayun.
Ito, kalimutan ko pangalan nito eh.
Ayun, parang maganda yun, parang rainbow, oh.
No? Pero bato rin yan, bato rin.
Ilang kulay yan, oh. Oo nga, pero ibig sabihin rainbow siya.
Kaya kinikwintas ko eh.
Ganda. Oh, pag nagkaroon ka ng ganito, ha.
Gusto ko nga sana yan dito, kaso baka marami na.
Ah, wala tayong money involved.
<laughs>
Palitan na lang tayo.
Oo, kira, ano ang kita?
Kung kursunadahan. Swap-swap na lang tayo ng ano, ng mga gamit. No money involved. Yan.
Palitan na lang tayo.
Ah, palitan na lang. So, ayan. Ayan, oh. Ito, isa na lang to. Wala na.
Oo, wala na, isa lang din yan. Pero yan, mayroon stock yan doon.
Sa inyo. Bahay mo.
Doon sa kinukuhaan ko.
Ah,
Kursunada mo yan.
kung dalawa sana yun, kukuhain ko sana yun, papalitan ko na lang.
Isa lang yan. Yan Tiger Eye, mayroon ka naman yata? Wala.
Oh, marami. Marami ako nito eh.
Marami ka Tiger Eye.
Marami akong tiger eyes. Tiger eye ba ito? Hindi naman, ah, di ba?
Hindi yan. Ito lang Tiger Eye at saka ito.
Ah, di, marami ako niyan. Marami. Yun na lang. Eh, no, yung parang itlog.
Ito?
Oo. Oh, meron ko naman eh.
Wag.
Oo.
Isa lang to.
Oh, suot-suot mo nga yung isa eh.
Akin kasi to. Yung isa kong ganito, pinilit ni Nas eh. Anong kinas?
<laughs> Nakainas. <laughs> Nakainas.
Doon sa kanya. Alam mo naman ako, madali lang naman ako kausap eh.
Sige, sige, sige.
Hindi naman ako pwersado. Pag tayo-tayo, eh, wala.
Okay, okay. Galing, ano? Kasi apat ang iano ko sa'yo, kaswap nito. Gagawin ko na lima, bigyan mo pa ako ng isa dyan, kapalit.
Basta dalhin mo ako, pipili ako kasi gagawin ko yon.
Oo, ako, oo.
Gusto ko sana kasi pipili ako kasi babalansehin ko na ito ilalagay ko rito, papartner ko yun dito, ko yung mga medyo maliliit.
Sa ano, sa Martes, Martes. Hmm.
Kaya hanapan ko ng ano,
Medyo iba kasi siya, iba yung ano niya, iba aura niya. Ito maganda rin, oh. May nakuha na ako sa'yo nito dating isa eh.
mayroon. Hindi lang isa nakuha mo niyan.
Hindi, isa lang, yung ganito.
Isa lang, marami akong ganyan noon eh.
Oo. Isa lang, nano doon, remembrance ko nga lang yun.
Yan talaga, marami yan doon.
Marami na ako nakuha sa'yo nito. Ay, isa, isa, isa nito. Isa, isa lang. Medyo mas malaki rito. Yung ano, yung ganyan, yan ang wala pa ako niyan, yung ganyan. Oh. Ayan.
Ito.
Ah,
Mayroon pa nga ron, tol eh. Bato siya, pag ilubog mo sa tubig, umiilaw na pula.
Ha?
Umiilaw siya ng pula.
Ay, wala yun. Di battery lang yun.
Hindi.
Sino yung ginagawa singsing?
Hindi. Hindi battery. Bato siya.
Gaano kalaking bato?
Depende sa'yo kung ano, kasi tinitingnan ko eh. Pag ilublob mo sa tubig, umiilaw.
Malaki. Malaking bato.
Ganito lang, ganito lang.
Umiilaw.
Umiilaw sa tubig, pumupula yung tubig. Walang battery. Parang luminos. Hindi ba itong luminos umiilaw?
Oo.
Pag ilagay mo rin sa tubig to, nag-green din to eh.
Oo.
Pero yung pula, pero hindi ko paborito yung pula.
Kuha mo ko.
Eh, pag ano, pag naka-order ulit ako. Kasi lagi ko,
Kailan ka ba pupunta ron?
hindi, in-order ko pa yan, tinatawag ko doon yan sa ano, yung kapatid ng Monghi.
Kasi merong ano, merong ganyan dati. Sing-sing, pag linubog mo sa tubig.
Ah, baka wala, baka may battery yun.
Oo ba? Oo. Mga ganitong mga gustong mga bato.
Eh, ako hindi naman ako pwede sa ganyan kasi ako ayaw ko yung mga ganyang style.
Oo. Mahirap yun.
Gusto ko yung natural. Ayaw ko yung mga retoke-retoke na lalagyan mo pang baterya para
Oo. Gusto ko yung talaga natural talaga.
Oo.
Ano mo ako nun? Ha?
Hmm, ano kita.
Pagka naka, ano ka, naka-order ka. So, yan. Ganda, oh.
Kasi ito ang in-order ko pa eh. Kasi gusto ko ito eh.
Mm.
Maano ako dito. Parang nagugustuhan ko kahit mayroon pa ako. Tagala nga si dumating.
Ayun niya, ayun sa ano.
Kalahating buwan, isang buwan.
Oh. Palitan natin, saswap natin kung mga ano, kung anong
Pero yan, magkaroon ka niyan.
ano natin.
Apat yung order ko niyan eh.
Yan?
Oo, isa sa'yo ron. Palitan mo lang ng maayos.
Basta, basta ano mo ko na, ang bahala kung anong kapalit. Galing ano?
Yan talaga, mas malakas yan.
Oo naman. Yan napili ko eh. Tumatawag pa talaga naman.